Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapatid, paraan pa rin ho tayo sa pagwudu at mga dagdag ho dito sa hadith na ito. Hadith na nauna ho dito sa videong ito, nakuha ho natin riwaya mula kay Humran, at itong hadith naman ho, riwaya kay Amr ibn Yahya Al-Mazini. Sabi niya, an abihi, mula sa kanyang tatay. So, bali tatlong punto ho ang hadith na ito na meron dito na wala sa unang hadith. Ang hadith na ito mula kay Amr ibn Yahya, sabi niya, shahid, an abihi, mula sa kanyang tatay. Sabi niya, shahidtu, nasaksihan ko si Amr ibn Abi Hasan. Si Umar din, no? Anak ni Hasan. Sa'ala Abdullah bin Zaid, at tinanong niya si Abdullah bin Zaid. An wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang wudu ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bi tawrin, at nag-utos ho siya. Nag-utos si Abdullah bin Zaid mapakuha ng tawr. Ang tawr, lagyan ho ng tubig, ginagamit nila, tulad ho siya ng tashat. Mula ho ito sa ang tawr, mula ho siya sa tanso. Fatawadda'a lahum wudu'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa akfa'a ala yadayhi min at-tawr. Nagwudu ho siya kung paano nagwudu ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, o kaya katulad sa pagwudu ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Fa akfa'a ala yadayhi min at-tawr, at pinabuhusan niya ang kanyang kamay mula sa tawr. Ganon din, fa ghasala yadayhi thalathan, hinugasan niya tatlong beses ang kanyang kamay. Thumma adkhala yadayhi fi at-tawr, katapos niyon, ginamit niya ang kanyang kamay, ipinasok niya ang kanyang kamay sa loob ng tawr. Famadmada wastanshaqa wastanthar, magmadmad at mag-istinshaq at mag-istinsar, thalathan bi thalathi ghurafat. So dito nabanggit ho, thalathan bi thalathi ghurafat. Sa unang hadith hindi ho nabanggit yun. So paano? Tatlong beses natin ipasok ang tubig. Kumbaga tatlong beses natin gagawin ang pagpapasok ng tubig sa may bibig natin, magmadmad, at ang ghuraf ho dito ay silid. Anong silid? Silid ng bibig at ang ilong, tatlong beses. Ito ho ang nabanggit dito na sunna. Thumma adkhala yadayhi faghasala wajhahu thalathan. Nabanggit din ho ito sa una. Thumma adkhala yadayhi faghasalahuma marratayn. Faghasalahuma marratayn. So ngayon, dito sa hadith na ito, binanggit ni Amr ibn Yahya, hinugasan niya lang ho ang kanyang kamay ng dalawang beses. So anong sunna ho dito? Maaari mong gawin yung pagka iba-iba sa pagparaan ng pagwudu. Tulad ng magwudu ka yung tatlong beses lahat, pagka next mong wudu, magwudu ka ng dalawang beses lamang, gagawin mo yung dalawang beses, hindi na siyang tatlo. Gawain na yun, yun ho ang tinatawag na sunnah sa sinasabi dito sa hadith na ito. Wallahu alam. Pagkatapos, thumma adkhala yadayhi famasaha ra'sahu. Pinasok niya ang kanyang kamay, famasaha ra'sahu. Nabanggit ho dito ang tinatawag kung paano magmasah ng ulo. Famasaha Biyadayhi fa aqbala bihima wa adbara marratan wahidatan thumma ghasala rijlayhi. So nabanggit ho dito kung paano ang itsura ng pagmasah, paghimas ng raas ng ulo. Sabi niya dito, fa aqbala. Ang ibig sabihin ho nun, sa ibang riwaya, bada'a bi muqaddami ra'sihi. Sinimulan niya sa muqaddam, sa unahang kanyang ulo. Hatta dhahaba ila qafa, hanggang sa pinalakad. Kumbaga, pinalakad papunta dito sa may likod. Thumma raddaha, at ibinalik, radda, ibinalik. Hatta raja'a ila makani alladhi, hanggang sa umabot kung saan siya nagsimula. Yun ho ang ibig sabihin ng fa aqbala bihima wa adbara marratan wahidatan. Ngayon, saan ho ang nakuha natin ang paghimas ng tenga? Yun ho ay pagkaintindi ng mga ulama natin kung saan ang tenga natin ay kasali ho siya sa ulo natin. Kung hihimasin ho natin ang ating ulo, ganun din ho, isabay na rin ho natin himasin ang tenga. So itong paghimas, maratan wahida, minsan lang ho to siya, hindi siya tatlong beses. Sapagkat yun ho ang nabanggit dito sa sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam o kaya sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So may isang hadith na ipapasok na ho din natin dito, hadith ni Abi Hurairah radhiyallahu an. Mula ho ito kay Nu'aym al-Mujmir. Itong wudu na ito, ito naman ho ay gantimpala sa araw ng paghuhukom. At ito ang itsura ng mga taong inaayos nila ang kanilang pagwudu. Mula kay Nu'aym al-Mujmir, an Abi Hurairah, mula kay Abi Hurairah, mula din kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala, katotohanan, nagsabi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Inna ummati yud'auna yawmal qiyamah ghurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al." Katotohanan, ang aking ummah, ang aking ummah, sila ho ay mga followers ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na naniniwala sa kanya, nag-iiman sa kanya. Sa araw ng paghuhukom, tatawagin ho sila, tatawagin ho sila ghurran muhajjalin. Ibig sabihin ng ghurran muhajjalin, ito ay ang punto ng kalima, ghurra. Ang ghurra ay liwanag ng mukha. Muhajjal, liwanag ng parte ng ating katawan. So, ano ho yun? Min atharil wudu. Ito ho ay athar. Yun ho ay bunga ng kanilang pagwuwudu. So sabi ni Abi Hurairah, "Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al." Kung sino man ang gustong maging mahaba o kaya maging maliwanag, maging marami ang kanyang kaliwanagan sa araw ng paghuhukom, falyutila ghurratahu. Habaan niya ang kanyang gurra. At isa rin ho sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Tablughul hilya minal mu'min haythu yablughul wudu." Tablughul hilya, ibig sabihin, makikita mo kung gaano kahaba ang kanyang palamuti sa katawan sa araw ng paghuhukom, kung saan din ho ang haba ng kanyang nalagyan ng wudu. Subhanallah. Sa pagwudu pa lang ho yun. Hanggang doon na lang, inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.